Good morning og maayong adlaw kanatong tanan mga lodi, mga master, mga busing. Update ta sa construction sa amoang dream house. Nasa nagkini si kanang nakayelo muna si Foreman, nagduk-duk duk-duk na siya. Unsa iyang gibuhat ayang assistant na nagbutang dayon na sila abang sa kuan guys, sa poste para sa grid beam. O before nila na buhusan, ila sa nabutangan og mga tulo unom ka uh, sixteen millimeter nga kabilya, iabang na nila para pag human og buhos, abang na siya sa grid beam. Okay. Ana dok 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 na siya. Iyang assistant tanaw-tanaw sa kamera. Sus, tabaghak. <laughs> Katawa-katawa pa. Hmm. Simple ra kaayo oh. Hmm. Na subscribe daw mo palihog. Akin ni makita nato sila sa duol-duol. Yan oh. Hmm. Yung porma ng poste, gituslok nila yan, tapos nilagyan ng ah, yan, tinuslok ng mga kabilya. Siguro mga one feet yung haba ng kabilya. Yun. Yung isa nag-sight, siya nag-sight doon, tinitingin-tingin siya sa buslot. Tingnan niya yung buslot, tapos siya ang magsabi sa, sasabihan niya yung foreman na, oh yan, straight, baba, taas, straight yung dukdukin mo, yan, paslak. Okay. Isa naman, anim yan na piraso ang ilalagay nila dyan. Tingnan nyo mga boss, yung butas ng poste, puno ng tubig kasi kanina lang sobrang lakas ng ulan. Ito pa lang yung grid beam, hanggang dyan pala yung level ng itatambak na limestone sa flooring ng bahay namin. Maha-, mataas-taas yung itatambak. Siguro mga pitong dump truck pa ang kailangan. Buslot na naman ang bulsa natin yan mga boss. <laughs> Pero okay lang kasi ito naman ay dream house natin. Dahan-dahanin lang natin para hindi tayo mabigla, di ba mga boss?
Buhos na sila ng concrete sa poste mga boss. Ayan na. Malapit-lapit na talaga mapurma yung mga poste, ay yung mga bahay na, yung mga bahay. Yung poste pala, malapit na makumpleto yung porma sa mga poste. Buti na lang ngayon at hindi umulan. Yan. Sinabihan ko sila na magamit ng vibrator, hindi sila nagamit. Wala, hindi na daw kailangan. Kaya tingnan natin ang resulta ng ano niyan pagkatapos nilang mag, ano, mabaklas yung porma niyan. Kung wala bang mga ampaw, mga honeycomb. Kasi dapat kasi pag ganito, pag mahaba na yung ano poste niya, nakikita ko sa vlog ng mga engineer na kailangan daw ito gamitan ng ano, ng vibrator para mapaslak talaga ng matudo yung mga concrete na ibubuhos sa poste. Pero hindi sila nagamit. Ito na mga boss yung update sa trabaho ng mga construction worker namin. Pang tatlong linggo na ni-, nila yan na trabaho. O, ito. At sa mga nanonood ng video na to, salamat po sa inyo at sana po pagpalain po kayo ng Panginoon at God bless po sa ating lahat. Thank you, thank you po. Update ulit kami sa construction naming bahay. Salamat.